May panawagan uli po, araw-araw yan, nananawagan. Etong mga diehard na nasa social media para daw samahan sila, yung grupo nila, uh, na galit na galit sa administrasyon para daw samahan sila sa EDSA. <laughs> Ay nako, meron tayong nabasang komento na sige po, pwede naman po kaming sumama dyan, basta po may sweldo daw, basta daw libre lahat, susunduin sila sa probinsya, kasi yung nagkomento ay taga-probinsya. So sige, gawin nyo yan dahil dito sa Metro Manila, sa tingin ko, sa, sa pagiging abala ng mga kabataan, kababayan <laughs> natin ngayon, malabo yan. Kaya kayo po'y nagsasayang ng oras. Kayo po'y, or niloloko niyo po ang sarili niyo. Siguro alam niyo din sa sarili niyo na walang mangyayari dito sa mga pautot niyo na ito. Pero, ito kasi yung pinakamatindi. Porket kayo ay hindi nagiging successful at hindi hindi magiging um, successful nga sa inyong hangarin na EDSA Revolution, <laughs> paparatangan niyo ngayon ang ating mga madre at kaparian, Catholic, uh, na mga madre at pare, paparatangan niyo ngayon na bayaran. Kaya hindi daw sumasama sa inyo. Talaga lang? Hindi ba unahin niyo dapat yung thirty-one? Ay, wala na palang thirty-one. Hindi ba dapat unahin niyo muna yung mga diehard? Bago niyo puntiryahin ang mga madre at kaparian at paratangan na bayaran kaya hindi sumasama sa inyo. Talaga? Ay kung bayaran, ay ba't hindi niyo bayaran? Para magtagumpay kayo. Oh, wait lang ah, wait lang. Kasi, nga naman, kasi eto ah, eto, eh naandyan naman po ang K O J C, yung mga uto-utong uh, ulupong oh, miyembro ng kulto na si Quiboloy, naandyan din daw ang I N C. Ay bakit hindi sila ang papuntahin niyo dyan sa EDSA? Bakit madre at pare? Ano yon? Gusto niyo kopyahin yung nangyari noong panahon ni Cory Aquino? Nakakahiya naman po kayo. Tapos matindi niyong banatan ang EDSA Revolution noong panahon ni Cory Aquino? Aba, etong mga diehard na ito, mga litsugas kayo ha. Galit. <laughs> Pero tama, sabi, hmm, how about I N C, K O J C? Will they stand up? Will they finally be the force to, for change? <laughs> Yun! Papuntahin niyo po yung lahat ng kuno ay napakamadasalin, may mga mabuting puso ng mga miyembro ng K O J C dyan sa Davao.
Hakutin nyo lahat yan. Pati yung mga I N C po, hakutin nyo rin po at tignan natin. Huwag nyo pong pagdiskitahan ang mga madre at Katolikong pari. Mga litsugas kayo. Galit na naman. <laughs> Sabi na itong isang diehard, nananawagan ako sa mga grupo na galit sa mga sa administrasyon na samahan kami sa EDSA Friday Group. And that's what Miss Cathy Binag said, uh, mag-prayer vigil na din po tayong lahat sa EDSA Church. Kaya tara na sa Friday. Hindi bagay na kayo nagpe-prayer vigil dahil ang mga lumalabas sa mga bunganga nyo ay puro kabulastugan at kademonyohan. Hindi po talaga bagay. Hindi talaga. Matindi kayo ha. Sige lang, yung EDSA one ang gusto nyong gayahin, inaasahan nyo yung mga pare at madre na sumama sa inyong pagkilos. O, hindi nyo ba natatandaan, nakalimutan niyo, niyo na ba kung paano murahin ni Digong ang simbahang Katoliko at ang mga madre, pare, pati na rin ang Santo Papa? Hindi niyo po natatandaan? Tapos ngayon gusto niyo sumama yung mga kaparian at pag hindi, bayaran daw? O, kala ko ba marami kayong pambayad? I-attempt niyo pong bayaran ng C B C P. At tignan natin kung ano yung mangyayari. Good luck!